Mayong buntag guys, magluto tayo og nilagang baboy. Ayan guys, meron kaming biniling ano, cabbage, tapos bell pepper, tapos luya. Kulang na naman ng paminta. Ayan na, inano na namin dito guys yung ano, yung mga recados. Yung bell pepper na lang kulang lalagay dito. Nagsaing na rin tayo guys. Kakasalang lang to. Ayan na, hiwa-hiwa na yung bell pepper guys. So ilagay na natin ang bell pepper guys dyan. So ay guys, andyan na yung karne, nilagay na namin. So pakuluan na namin ina ng one hour. Ayan, kumukulo na guys, pero pinapakuluan pa kasi namin yan na isang oras ang pakulo namin yan para lambot-lambot na maayos. Marami na naman kaming sibuyas guys at ano na naman, meron kaming luya. At ito, ito meron pa. So, ito ang ano namin guys. Yung sibuyas kay mabilis lang mal- maubos kay inuulam ko pag walang ulam. So yan guys, binuksan ko ng konti ang takip kay naagas yung ano sabaw dito sa kalan. Kaya ginanyan ko muna siya habang kumukulo ng sabaw. Ito, mamaya ko pa ito ilagay dito pag lutong-luto ng karneng baboy. So ayan guys, kumukulo na yung kanin. So sakto yan pag naluto ang karneng baboy at luto na rin ang kanin namin. So kain muna tayo dito guys ng tinapay. So ito yung tira namin kagabi. Kaya di kasi kami nagkakain paggabi. So kainin muna natin ang pig pie na tinapay. So ito pa, meron pa dito ano, buns na tinapay. So bautin, babaunin ko yun na kay baka may O T mamaya. Ay, di off ko bukas, baka pautihin ako. So ito, dalhin ko na lang to para meron akong pagkain mamayang gabi. So ayan guys, bumaba si Commander sa labas kay nagpabili ako ng paminta kay para masarap, lalong sumasarap ang aming ulam ngayon. So ayan guys, yung itim, yung paminta. So ayan guys, tinimplahan na siya guys. Nilagyan ko na ng asin at magic sarap. So pakuluan pa rin namin yan hanggang isang oras talaga kay para masarap lalo at lumalambot. Para hindi siya malangsa ba. So bago pala namin ito nilagay ang karne dito guys. So binabad muna namin ng suka yung karne para maalis ang langsa ba. So ayun po yan guys.
So, ilagay na natin guys ang cabbage.
Ito na ba yan?
Luto na ang ano guys, ang, ang ating nilagang baboy. So, kakain na po tayo ngayon.